May bagong kasabihan. Kapag ang tao ay nagigipit sa vlog siya kumakapit.
Sa vlog sa atin ngayon. Hello guys. Ang vlog sa atin guys. Yan.
Hello guys, vlogs kami dito dahil nagigipit kami ngayon.
Oh, diri guys. Ang among
Kaya kami nagba-vlogs dito pero wala naman ito.
siya naglakaw-lakaw ta diri guys. Mo ni amo ang kuan diri guys. Oh.
Tingnan nyo.
Eh, ato bang diri imong camera?
Oh. Ayan guys, oh, nag-vlogs kami.
Oh, there you are. Okay, mag-vlog sa ta.
Oh.
Asa man ta dito gawas gagawas.
Thank you for watching.
Say hi. So guys, mag-vlogs na for today's video. Tapos ako itag ko. So this is me, Harrison Tumad Amasina. So, sa mga classmate ako daw picture na ako. Tulo na ko ng vlogger. Kanya-kanya kami vlogs. So, unsa ni?
Kanya-kanya ta kanang vlogs.
Bisaya version or Tagalog?
Bisaya version, oh, sa Tagalog version. Okay ra Tagalog version.
Tagalog version sa ka. Para ulit para ano na to nga classmate. Tudloon kamo ano dito sa likod. Sa ato siya ni i-flash.
Iyok sa iyok kita look for.